A day in my life as a caregiver na laging mainitin ang ulo, na gaya ni Lolo. Eme! At dahil hindi ko na naman nasalo yung nahulog na tae ni Lolo, kami ay nagtalo. Kaya naman si Melody ay nagpasyang sa mall magtungo para init ng ulo ay maibsan kahit na papano. Ngunit ang sakit sa ulo ko ay biglang naglaho nung nakasalubong ko si Kuya na may dalang pamalo. At dahil dyan, ako'y biglang nauhaw at napabili ng mogo-mogo. <laughs> Dahil si Melody ay naniniwala sa kasabihan na ang babaeng mahilig sa mogo-mogo, sa gabi ay nakalunok ng sago, kaya ang tiyan ay lumobo. <laughs> Palagi man kaming nagtatalo ni Lolo, naisip kong ipagluto siya ng ginataang bilo-bilo. At dahil malapit na din ang Pasko, naisip kong bigyan ang sarili ng aginaldo. Kaya naman sa mga naka-sale na jacket, si Melody ay nagtungo. Hala, post doon, post dito. Kahit ang pangbayad ay mula sa pangbili ng diaper ni Lolo. Okay lang yan, at least sa day off, may suot na pambato. <laughs>